Saan kayo galing? Tara dito, kay init-init. Anong ginawa niya, tol? Ba't paki, ano nga, tulungan niyo si Lola kung ano yung Ano yung karga niyo na yan?
Alam niyo yung patani.
Ano yan, La?
Karaog.
Ha?
Alam niyo yung karaog.
Buhos mga pat. Pakibuhos ka, pat. Eh, Lola. Tay, di ba tay si Lola ang panganay niyo? Kapatid po ni tatay. Karaog ang tawag nila. Nagukay si Lola, oh. Ala, napakasipag. Saan ba nakatira ngayon tay si Lola? Manibukyot. Si Lola po, kung naaalala nyo si Lola. Ah, ito yung karaog, ube. Ano sa inyo, ano to, ulam nyo? Masarap ulam natin, La. Dito ka na kumain, ha?
Yung walang bigas, ito yung kakainin.
Pero buwan-buwan may bigas ka naman na sa akin, di ba? Oh, buwan-buwan. Tay, nakaraang buwan hindi nyo ba binigay isang sako si nanay? Meron? Ah, binigyan nyo. Buwan-buwan meron kayong isang sakong bigas sa akin. Ito, patani. Patani. Dito na kayo kumain ng tanghalian, ano? Si, yun oh, patani. Si Lola po ay merong bigas sa akin, buwan-buwan.
Wala akong bigas.
Tay, ilan na anak ni Lola? Ilan ang kasama niyo sa bahay?
Yung apo ko.
Ilang apo?
Dalawa.
Dalawa. Eh, sino malaki? Ilan ang malaki doon na kasama niyo?
Nandito.
Ah, dalawa. Ang pakasipag nyo naman. Saan nyo ba dadalhin yung ubi na yan? Karaog.
Sa bahay, kakainin.
Eh, yung ulam nyo.
Walang bigas.
Ah, <laughs> wala ka bang bigas ngayon? Ah, Lola? Wala. Naalala niyo po si Lola? Siya yung binilang ko ng... Ano yung binili ko sa inyo dati? May binili ko puso ng saging, di ba? Inaalala niyo na binilang ko ng puso ng saging si Lola. Na meron siyang bigas buwan-buwan sa akin. Hindi po lifetime siyang may bigas sa akin. Ayan, ito patani. Ito hinukay niya, karaog, para may pagkain daw sila. Ibig sabihin, wala ka ng bigas. Ah, sandali, bibigyan ta pambili bigas, ano? Ah,
Wala na kayong bigas?
Ah, wala na.
Ngayon po, may kakabigas na.
Ah, si Lola, naalala niyo yan.
At saka, sa ano po niyan, magkakabigas na kayo.
Ah, hindi, buwan-buwan naman may bigas sa akin si Lola. Oh, Lola, oh.
Yan.
Yan na. Pero dito kayo kumain ng tanghalian, no? Ha? Ah, paano gagawin natin?
Sabay-sabay.
Ah, may bigas kayo, isang sako lang, no? Isang sako lang.
Hindi pa maubos yung tatlo kami ng
Isang sako? Hindi nyo kaya ubusin isang sako? Sa isang buwan? Hindi nyo kaya ubusin? Isang gatang? Yung isang sako ba sa isang buwan kasya na sa inyo?
Oo, nung tatlo kami.
Kumain. Ay, hindi pa maubos.
May bigas pa kayo ngayon?
Wala.
Wala na. O di hindi nagkasya, ibili nyo muna ng bigas yan. At pagbalik nyo dito sa sitio sa 26, kasama na, dapat dalawang sako na rin kayo. Kung hindi pala nagkakasya, masyado na kayo matanda.
Meron ko ng anak isa, lalaki.
Ilang taon na kayo ngayon?
Yung anak ko,
Hindi, ilang taon na kayo ngayon? Tay, ilang taon na si nanay, yung ate mo?
ang kalam ko ba, listaan, si nanay na 50 taon.
89?
Yung panganay ko, indang lang ni 50 taon.
Ah, 89. Sige, tay, dalawang sako na siya kada buwan ha, na bigas. Dalawang sako na po, Lola, yung bigas mo dito ha, kada buwan. Sino magbubuhat?
Yung anak ko isang lalaki, wala akong isang lalaki, yung bugtong.
Ah, sige, sige. Tuwing 26, punta kayo dito sa sitio, patatabi ko na kay tatay, dalawang sako na.
Bugtong sa lalaki. Nagtataba ako ng gasak ng tatay mo doon. Noon nang, ito yung ko.
Ah, nagagasak pa kayo? Isipin nyo, 89 na. Sa bahay na lang kayo ngayon, dalawang sako na kayo isang buwan ha. Katulad na rin kila tatay, kasi sila tatay po is nagdadalawang sako.
Hindi pa maubos, hindi marami pa maraming kanin pagkain.
Tapos yung ibang mga katutubo, yung sa ibang sitio, tag-iisa lang. Pero si nanay siguro deserve niya yung dalawang sako sa isang buwan. Dalawang sako na kayo isang buwan. Tapos yung ube, lalaga nyo to. Parang ang sarap mag-ihaw ng ube ah.
Gusto mo yung ihaw mo.
Ihaw mo nga itong isa. <laughs>
Wala,
Pang hot bura pa, no? <laughs> Oo, pwede na yan. Lagay mo lang sa apoy.
yung kay Bangbang, yung masarap yung
Pero dito na kayo mananghalian, ano? Sabay na kayo kumain sa amin. Ha? Masarap yung ulam namin eh. Sinigang na baboy sa dahon ng balinaknak.
salamat sa pagkain ni nanay.
May baon pa kayo sabon ha. Mukhang naligo kayo sa sapa ah.
Maliligo sa
Tapos ito lang po yung ginamit na panghukay ni Lola.
ay mahirap na rin, hindi.
Ayan. Yung mga katutubo po, kahit matanda na talagang sila, sasabihin nyo na tamad. <laughs> Hindi totoo yun.
Maghuhukay ng karaog, paghukay ng diyan.
Hindi po lahat ng mga katutubo is tamad.
Yung diyan.
Depende rin po yun sa tao. Nasa tao pa rin yan.
Wala ka ito, hindi kapag sa bundok.
Isipin mo, 89 years old si Lola, naghuhukay pa ng karaog. O, di ba?
Kung wala kang ito, tsaka ito, wala.
Ganun kasipag ang mga katutubo.
Namatay. Isa ng araw, namatay na ka. Wala ka.